220.
Ila?
220. Basic lang, basic. Basic lang, basic lang.
Ang D17 ninyo, nag-isip
250.
Pero siya, ang saan yun eh? Ah, 17, 225. Ay, kuha din, Smiley.
So I'm back, guys. Ipaningot ko dito, <laughs> guys. Nihapit mi sa Ashia. Siya nga to dad, Ashia. Basta Ashia siya nga shop, guys, where they sell mga minivans pareha aning amua. So nihapit mi dito because we inquired kung mo ayo ba sila og under chassis. So unfortunately, no. They just cater really to assembling and selling. Nindot ilang mga brands, guys, nindot ilang mga units kay barato ra pod ilaha. Ang pinakabarato nila, guys, na sila 125, pero as is ra siya bro, registration ra og aircon ang and ang inclusive. And then naay pareha sa amua, 185 ra ilang baligya, guys. So pero wala pa mo koy plano karon nga ibaligya ni, but if there is, basin mo kuha ko og either DA17 or the same gapon ngayon na ani, pero nindot na og mga inclusions.
Na Honda box pa rin.
Kay akong plano, guys, ibaligya ko ni siya next year. Baligya na ko siya mas higher price kay dako dagandang gahan na mig napaayo ani ana ilisan. Amo lang stereo daan ug ang cameras, mga LCD namo. Mags pa namo that cost around 20,000 gyud to. So apil gina siya, guys, ini pricing na mo ana sa amo ang unit when we decide to sell it. So, Padong mi karon, guys, sa Minglanilla because one of my agents referred me to that shop kay moayo sa daw na sila. Among ipaayo, guys, ang ilawong kay daghan na kay tingkagul ba para at least maayo gyapon ang kondisyon sa amo ang sakyanan nga si Jaggy. So si Kian, guys, nabilin lang siya sa balay kay wala man siya work klase today. And then ako sad hapit ako out by alas 3 out na ko, guys, and naka-training man ang akong team, so okay lang. Anyway, I have my body TM to look after my team as well. So we're on our way to Minglanilla, Estaca Auto Services. So nara ko no siya dapit sa may Sisters of Mary. Diha dapit, guys. And then plano na mong magmadyong ming tulo ni ate og ni papay today. We'll see kay sayo pa man sa kaayo, wa pay alas 3. Murag alas 2 pa, no? Yeah, it's still 2:24. So we'll see, guys, kung unsay kuan kay wala na ko'y work ugma. RD na ko tomorrow. Balik ko, guys, Tuesday pa kay transition RD akong team, magsanman na man gud mi. And since naka-work mig 5 days karong week mo nang naami usa additional RD, which is tomorrow, Sunday and Monday. So, bagong ligo ko, guys, kaming dalawa ni Daddy. And init kay dito, gipaningot na din ang akong agtang, tanawan na. Pero sige lang, naka sunblock na ng lola nyo. And then, unsa pa? Yan lang ang ganap ko for today siguro. At agi dire. So nami sa SRP, uliko mi diha, guys, para adto daw mi sa Minglanilla, murag layuan na si Daddy ari mi agi din. Okay. Oh, nasa diri, Dad, oh. Unsa man na diha, Dad? Ar parkinganan na guro, no. So sa mga nagmangutana kung the same ba gyapon akong kuhaon nga unit, ganahan gyud ako, guys, og auto. I wanted to have Wigo unta.
Tanaw na to next year.
Yeah. But as much as possible, di na ko gusto mangutang kay kapoy kay bayad. Pero kung di jud malikayan, kung pangpuno na lang aning among sakyanan, then go. Okay? Basta nga ako nga di kayo bugat na ba? Kay bugat kayo tong ako ang giutang last year para lang ko makapalit ani, guys, kay kinsa manggod karon ang tao nga yahay jud kay bi nga maka-cash baby baby. Kinsa, Dad? Walay.
Sila ra.
Sila ra ang mga dato ra kayo, pero kami pobre ra man ta. Pero ang convenience nga mahatag sa usa ka sakyanan, guys, layo ra kaayo sa mag-commute ka. Let's face it, kinalayuan. Karon nung nag-commute pa mi, magsakay pa mig tricycle, e-bike, my bus, di ba? So init pa kaayo, unlike karon aircon kaayo, bugnaw kayo nga mo ang sakyanan, dili na ko panington. So, there's still a lot of things to be grateful and to be thankful gyud, guys. Kana lang da ang mumata ka sa buntag.
Nigmata nimo in the morning, that's a lot of blessings. Kanang naa kay makaon, naay maluto. Oh, di ba? Naay tubig mainom. Kana mga importante, ginagmay siya, guys, pero dako kay na siya impact sa atoang kinabuhi. Isip usa ka tawo. Okay? So, mo na timan ninyo, guys, wa man gani mo karon aning mga butanga. Sige lang, don't lose hope kay moabot ra gyud ang panahon, guys, nga kung para imo gid na, para imo jud na. Okay, so chika chika. Chika chika minute. Kaping mainit, ya basa pa kay akong buhok, ya abog kay dito sa Ashia. <laughs> Ashia truck. Hindi to truck. I'll look for it. I'll post the name here. Sa Ashia Trading.
Trading.
And then ang niatubang namo, guys, Indiano to sa dad.
Pakistani.
Ah, Pakistani moding sinultian pink, pink ay paint di ay ang pasapot. <laughs> Painting kana pa kuno extra nga unit available pareha aning amua nga would cost only 185,000. Pero naa pa gipinturahan pa kuno. And so far, guys, manggod, practical kay mga tao karon mao ni ginakuha na sa mga tao. Kay aside from barato ra, guys, less than 500,000, less than 300,000 makasakyanan na gud ka. Convenience sad siya niya, barato ra sad siya.
Paano yun?
<coughs>
Imported from Japan.
Yes, imported from Japan.
Sigurado yung Japan.
Oh. And then ligon sad gyud siya ba, guys ba? Kini oh, mag 2 years na gud siya na ni namo next year siya. And so far wala jud mi nabilin sa daan ani niya, guys, sukad <laughs> ever. Di ba kumpara sa ako ang first gyud nga multicab, guys, nga gipalit nga sus Ginoo ko. Wa man gud mi adto pa experience, wa pa jud tanan, excited kay maka first sakyanan. Pirmi jud mi mabilin sa daan adto, guys. Kat mo to siya ang unit nga multicab gito siya nga karaan jud, guys, nga dili mabutang ang aircon.
Mo gyud yung multicab.
Kato gyud siya multicab, kini minivan naman ning tawag ani nila. As in, guys, may medyo may mabilin ato sa daan ni Daddy, as in nakasuway jud mi, guys, nga didto gyud mi nahunong sa tuktok dito sa Mactan Bridge. O di ba kay natagak ang amuang <laughs> propeller. <laughs> Grabe ang mo experience aning jag atong usa ka sakyanan namo.
Ah, si Kuya naman ko na explain. Si
Asa siya mo explain?
Tabang sa baligya ni siya ko na mo explain, dili ako.
Kay nga namang ikaw. Honest ra ba kay ka?
Basta kay siya mo.
Maak yung aircon, no? Sim, ana kayong
Guys, naa mi sa Estaca Auto Repair Shop. Ting daghana diri multicab, guys. Galata lang. Oh, grabe kadaghan units nila diri, guys. Maglibog kas kadaghan. Ah. Inquire mi diri sa office, guys. So guys, naa mi diri oh. Nindot kaayo mga units diri, guys.
Usara?
Kini i-buffer pa ni nila. Kini guys, mo ni ang basic without rooftop siya. Mo ni siya 250, guys. Nindot kaya sila mga pintal na daan, okay na. Dako kayo ilang pwesto diri, guys. Grabe.
Wala na, murag banyo. Wow.
Ay, it's still multicab, Daddy. It's still minivan though. Sige lang.
Grabe sa suga do sinuha, no?
Sura.
Sa adlaw kapi.
Ah, dili man mi tagadlaw mag-release yun. Naray, kuan depende sa ma-approve na.
Di ganahan ko forma no.
Nindot kay ilang mga yantas og ligid baligya, Dad.
Ganahan ko ano yung tas.
Kini? Papareha ra magyapon ni sa ato, spiral spiral. So guys, gikan nami dito sa Estaca Auto Repair Shop, guys. As in, we were so impressed with how they manage the entire business, guys. Like, all of the, ano ba yun? All of the vehicles that they are focusing is really just minivans. Lahat minivans. Wala kay makita dito, guys, nga laing unit. But minivans tanan gikan sa DA,
Walay pick up.
Gikan sa DA64 hangtod sa mga vans, wagons, DA17, you name it, guys, kompleto sila. And nag-inquire na sad mi, guys, kung pila ka ang kuan, more or less mag-andam jud mig mga 5 mil ana para paayo sa amo ang ilawom. So di gyud mo ni dugayon kay para dili mo dako ang gasto namo. So adto gyud mi magpaayo nila, guys, come siguro next week siguro. Adto mi magpaayo nila kay apre man sila kag kuan. Ganahan ta kog Tuesday pero kuan naman gud ko, dad. Nagabisi kay ko gyud na. So I might not be able to go with you ba inig paayo. But gusto kita ko muuban ni Daddy if ever. But we'll see lang, guys. But definitely
Di ba sig pwede Thursday kay last kuya makasakay ta.
But definitely we like it, guys. Ganahan mi didto. Layo siya sa amo kay naa siya sa Minglanilla, naa ra mi sa Talisay, but kung mingon kag quality, guys, as in makaila jud mi sa ilang mga humandaan. My God, may kay pagkahimo na no.
As in. So among plano, guys,
Parang brand new talaga eh.
Sa among plano, guys, dili lang sana mo ibaligya si Jaggy, amo lang sa paninduton, among ipaayo ang ubos kay kini naman lang yung ubos ang problema. The aircon is fixed. And then pwede na siguro na mo ilisa ng upholstery kung naay extra, but that's gonna be unya na gyud na siya kay okay pa man ang upholstery niya good, wala pa may nangagisi aning iyahang kuan kanang mga lingkuranan. So hinahinay lang mi, guys, ang amo lang gyud karon ang pinaka major lang gyud ang among unahon, which is the ilawom, kay disturbing man gud siya, guys, kay kanang magsige siya labi na oh karon kadungog mo libaong mo uyog siya ba kay ang ingon siya ang stabilizer kuno oh, Or ha?
Bushing. Bushing ko.
Oh, bushing kuno niya, kanang mga bolt joints nga na mo na siya ayuhon. Unya tag usa ka libo biya, guys, ang mga bolt joints nga na something. So man nagahinan jud kwarta, which naa na may kwarta karon gigahin gamay para ani. So definitely we will use this para sa kuan ani ni Jaggy para wala na jud saba si Jaggy. Di ba? And convenience na siya kay anyway, aircon wise, no jud siya, guys. Mo nang kung kamo interested mo, ingna lang pud mi ninyo, guys, kung ganahan mo mo palit og may nganing units kay we can really refer you guys.
Maka-refer mi dito sa barato, Barato siya.
Nami lang kaila. Oh, Nga mas barato ra siya kay inato ang iyahang shop. Dili pareha to, guys, nga bongga jud lang shop, guys, nga mura jud siya entire murag pila ka to ka square meters, murag 2,000 square meters guro to ilahang gi Occupyan nga lugar, guys, like as in gikan sa upholstery, gikan sa mga parts, aircon, tanan tanan nga gamit sa minivans, guys, kompleto gyud si Estaca Auto Repair Shop.
Ana, yun. Mga mags.
Oh, tanan mga mags, ligid. Naa dito, guys. So mo na amazed jud ko. Mo nang kaingon jud ko, aw, kung gusto ko mo palit in the future, kung ganahan ko nga ilisan gyud ako siya lain, dito ra ko mo palit nila, guys, kay kompleto gyud kayo. Di ba? Alright, so we're on our way to Seaside kay moadto ko sa Smart. Ako lagi ning ipa downgrade nang ako ang kuan, guys. Plan kay I'm not gonna be using that much data manggod. And taas-taas ang akong plan sa Smart. It's 1499. So they have a plan for 599 lang, guys, nga 10 gigabyte lang gyapon siya. And then only calls and text lang gyapon. So naa sila ana. So I'm eligible ko no by September. And since September 6 na ta karon, so eligible na ko. So I'm gonna do that para at least mo us-us gamay nga ako ang makuha ng akong mga bayronon. Okay? So unya na, guys, mag-vlog ko once we reach SM Seaside. So naa na mi, guys, sa SM Seaside. And if nakabantay mo, guys, wala ko magtagalog. Kay gikapoy kog Tagalog. <laughs> <laughs> So, ano lang, pangita na lang mo paagi nga makasabot mo, especially sa katong mga Tagalog nga mga kuan ako viewers. Pero sa mga Bisdak, okay ra kayo. So we're gonna be going to SM, oh, SM Smart. And after which, baka mag-snacks mi ni Daddy. Kay murag gutom na. Si Kian, palit ito siya sudan niya. Or pwede na siya magluto. So I'm here na sa Smart, guys, and nagpapaprocess na ako ng downgrading my plan to 599 na lang. So only calls, only text to all networks, only landline siya, guys, with 10 gigabyte. So magagamit ko talaga yan now that ang tagal ko na kasi nag-work from home. So magamit din ako ng 599, guys, na plan. That's gonna suit for my needs yun. And medyo nagutom na ko, guys. Yung si Daddy, asan ba si Daddy? Saan yung asawa ko? It's already 4:30, guys. So, pinaprocess pa niya. Hindi talaga nawala yung lipstick na ko. Lipstick ni nako from Canada pa, guys. Ganina ra kay ah, sa bagay, wala mo sa kunig kaon. Unya. Guys, tapos na. Tapos na ako magpa-downgrade ng aking plan. So, hindi na ako mag 1499, guys. Effective today, magiging 600 na lang ako. I will still get the only calls, only text, only landline. Yun. Yun ang ano ko. With 10 gigabyte na ano ba yun? Data. Kasi ngayon, 10 gigabyte pa rin naman yung akin, guys, eh. Masyado siyang mahal para sa akin. Now that I'm working from home, magiging ano siya, guys, masyado siyang costly sa akin. So makakasave ako ng around 900 from what I'm usually paying. So at least makarga na ko siya, guys. Nagtagalog na sa ko. <laughs> Makarga na ko siya, guys, og bayad dito sa kang Daddy na SSS contribution. So, thank you for waiting up, Daddy. Bata gyud pong naong Daddy, oh. Mura magdi 55.
56.
Ay, 56 na di akong bana. Ay, nako. So, sakay mig elevator, guys, papuntang baba. Kay mukaon ko <laughs> Mang Inasal. Gusto kong, nag-crave ko Mang Inasal actually. Ambot si Daddy, gusto siya sandwich ra. So, andito na lang kami sa ano guys, Shakey's. And we're having iced tea. Meron kasi silang ano guys, they have Chicken, ano hindi chicken? Sandwich na 199. Meron na siyang Mojos and meron na siyang iced tea. Naubusan, nahutdan daw sila Coke. Ano ko Tagalog eh? So si Kian guys, ako na lang ipaluto dito kay daghan magmaluto niya. Kay after here, muuli na mi actually. Kay murag di mi madayon og mahjong kay si ate wala pa, di pa siya kauli. And then si Papay, gikapoy pud si Kuya og drive. Ang batang to. And akong buhok guys, daghan kay tangles kay wa ko kapanudlay og tarong. After here, ako lang mong i-time lapse kay para dili na kayo dako taas ang ako ang vlog. Wala 199 lang. Anong gangisi ka?
Busog.
<laughs> Lami na sandwich na ba? 200 pesos lang. Shakeys na. Minus discount pa. Oh, 10%. So, 358 lang yung nabayaran namin, guys. So, di ba? Kami ng dalawa. With free drinks na. Tipid. And nawala na ako lipstick, guys. That's the end of my lipstick. And I'll end my... Lami, we love it. As in, first time yung nakakaon na to. Bago ni no?
Yes, ma'am.
Lami siya, uy, heavy good.
Ano, old version na mo, last, wala kay pandemic, naging Classic Hero siya. Pero naaroy twist na sa mas dako siya karon.
Mas dako bitaw siya niya. Lagi lettuce ba? Kompleto gyud. Yan na pa'y cheese.
Oo. For the mojo. Kay Bundle kay naman siya mojo.
For the mojo.
So, mas lami pa siya na ID.
Nya na pa drinks. Oh, diba? Sulit yun. Naasad sa Yellow Cab actually, pero wa sila free drinks. 199 po to sila. Pero wala man, mo na ninaog mi dire. Sa bayrasan.
Nindot sa
Diba?
Heavy.
Sige. Thank you.
Thank you kay ninyo, ma'am sir. Thank you.
Thank you. So guys, mabalik ako. I'll end my vlog na talaga for today kasi mahabang mahaba na naman to, guys. And anyway, magba-vlog siguro ako tomorrow kung may lakad kami. Kung wala, doon lang ako sa bahay magba-vlog, guys. So I'll see you guys again on my next vlog, people.
Please like, please like, please like, please share. And salamat talaga sa lahat ng mga sumusuporta ng aming daily vlogs, guys. So, ingat tayo parati, guys, ha, dahil love tayo ng Panginoon.